Preparadong Gilas sa FIBA Asia Cup, ito ang gusto nga ni Coach Tim Cone na sabi niya na makakatulong ang maagang ensayo para sa team. May punto nga naman si Coach Tim, lalong-lalo na nga at hindi talaga maganda ang ipinakitang laro ng Gilas sa last window ng qualifiers at kailangan nila na makabawi sa FIBA Asia Cup para sa mga Filipino basketball fans. Kai Sotto, nakita natin, ayos na ang kanyang tuhod, mas magaan na ang galawan at nasa normal na nga. Hindi kagaya noong bagong injury pa lamang si Kai na iniinda talaga niya ang sakit at kita rin natin na hindi ito gaanong nakakalakad ng maayos noong katatapos lamang ng kanyang surgery. Pero ngayon okay na si Kai, balik na sa normal ang kanyang tuhod at patuloy ang exercise rehab para mas lumakas pa nga ito. A J Edu ang isa nga sa mga Gilas players na mas malala ang natamong A C L injury kumpara nga dito kay Kai. Pero kita naman natin siya ang club leader nila sa rebound na merong average na six point one. Malakas na nakabalik sa paglalaro ng basketball itong si A J Edu pagkatapos na makarecover sa kanyang A C L injury. Iba rin ang lakas na ipinakita ni A J Edu sa FIBA World Cup. Karl Anthony Towns ang isa lamang sa mga malalakas na sentro na nakamatch up ni A J Edu at hindi naman nagpahuli. Ang lakas ng katawan at laro ni A J Edu laban sa mga dekalidad na mga sentro sa FIBA World Cup. Malalakas ang mga bigs natin kung nandyan si Kai na pinakamatangkad nga ng Gilas team, mas lumalabas ang magandang laro ng Gilas at mas may laban talaga sila kontra sa mga dekalibreng teams dito sa FIBA Asia. Humina nga lang ng bahagya ang laro ng Gilas simula noong na-injury si Kai at hindi nakapaglaro sa Gilas team sa final window ng qualifiers. Kaya naman panay talo ang Gilas. Sinusubukan nga ni Coach Tim Cone na gumawa ng hakbang para maging mas preparado ang Gilas sa FIBA Asia Cup at una na dito ang maagang ensayo ng Gilas. Line-up ang isa pa na pwedeng magkaroon ng konting adjustment. Q M B, isa sa inaasahan ng mga Pinoy basketball fans na mapabilang nga sa lineup ng Gilas bilang isang local player, pero FIBA at S B P wala pang update tungkol dito. Bennie Boatwright tuloy na nga sa June ang kanyang naturalization at mukhang ganap na nga siyang magiging isang naturalized player ng Gilas team kung walang magiging problema sa Gilas at kay Bennie Boatwright pagdating ng June. Magiging malakas ang Gilas sa FIBA World Cup qualifiers kay Sotto, A J Edu, Junmar, Millora Brown, apat na mga bigs na magpapalitan sa loob ng paint. Ito ang magiging rotation ng Gilas sa four at five position. Kapag meron pa nga ang isang seven two na player ang Gilas ay mukhang kakayanin nilang pumalag laban sa team ng Australia. Sigurado na walang aatrasan ng Gilas sa mga inside plays, mapa-opensa at depensa, at sa wing at guards naman marami tayong mga local na kayang makapagbigay ng dekalidad na laro sa mga position na ito. Thirdy Ravena nga rin ang isa sa target ng isang K B L team at mukhang magiging maganda ang offer sa kanya. Magiging isang magandang matchup ang Thirdy at Abando next season sa K B L. Kapag natuloy ang mga kontrata nila sa K B L dahil meron na ngang update ang kaibigan nating account tungkol sa mga players na ito na posibleng mangyari. Ibig sabihin hindi sigurado, Pwedeng matuloy at pwede rin naman na hindi, depende na rin sa magiging takbo ng desisyon ng mga players o yung kanilang management. Kagaya na lamang kay Abando noon, nagkaroon ng posibleng kontrata sa Japan B-League. Kaya umalis ito sa team ng Anyang at yun nga, hindi natuloy sa B-League si Abando kaya naman hindi siya nakapaglaro ng isang season. Ito ang hirap minsan kapag hindi pa sigurado ang kontrata, hindi pa na-finalize tapos biglang hindi natuloy, dito naiipit ang mga players. May ibang players at teams naman na hindi magkasundo sa presyo kagaya ng Talk 'N Text at Mikey Williams. Magiging isang malaking katanungan ngayon kung makakapag-adjust nga ba ang Gilas team at magkakaroon ng kakayahan na manalo sa FIBA Asia Cup o magiging katulad pa rin ng Gilas na naglaro sa third and final window ng qualifiers ang klase ng Gilas na mapapanood ng mga Filipino basketball fans.